Isang makulimlim na umaga nga pala sa ating lahat mga kaprobinsyano. Ngayong araw nga ay maaga tayong nagpunta dito sa ating munting garden.
Then,
Napansin ko nga itong mga tanim kong mustasa ay kailalapad na naman ng dahon. Kaya ito at namitas na nga rin tayo mga kaprobinsyano para maisama natin sa ating lulutuing ulam mamaya. Bukod nga pala dito sa ating tanim na mustasa, ito at nakakatuwa nga dahil pitasin na itong unang bunga ng ating tanim na sitaw. Tingnan nyo naman kung gaano ito kahahaba mga kaprobinsyano. Yung ibang bunga nga ay nakasayad na sa lupa. Ang kainaman nga nito mga kaprobinsyano, eh hindi ko pa ito na-sprayan ng kahit na anong gamot.
pa,
Kaya talaga namang fresh at safe kainin.
kaya,
At pagkatapos ko nga mamitas ng gulay mga kaprobinsyano, ito at sinamahan nga tayo ni Boss Commander na pumunta ng palengke. Bibili kasi tayo ng ilang gamit at pagkain ng ating mga alaga. Pero syempre, ang una nating bibilin ay yung ating lulutuin para sa ating pananghalian. Pero dahil kasama nga natin si Boss Commander, eh siya rin ang nasunod sa aming magiging ulam mamaya. Bali itong ulo ng salmon nga pala at hipon ang napili ni Boss Commander. Tapos bumili na rin kami nitong daing na bangus.
Us,
Saan nga eh isa talaga sa paborito niyang ulam. Pagkatapos nga sa isdaan, eh dumiretso naman kami dito sa bilihan ng mga rekados.
Naubos
Ubus na kasi ang stock natin sa bahay mga kaprobinsyano.
pag,
Pagkayari nga eh dumaan na rin kami dito sa bilihan ng batya. Na siya naman na gagawin nating paliguan ng ating mga alagang Peking duck.
pa,
Pagkabili nga namin ng batya, eto dumaan na nga rin kami sa bilihan ng feeds na kung saan nga eh bibili tayo ng isang bag. Sa ngayon nga mga kaprobinsyano, pag kilo-kilo lang ang binibili eh saglit lang nauubos.
nadagdagan
Nadagdagan kasi yung ating mga alaga kaya talagang medyo malakas din kumonsumo. At pagkatapos nga mamili, eto diretso na rin kaming umuwi ng bahay.
ay,
Nagpalit lang tayo sandali ng damit at diretso na rin tayo nagpakain ng ating mga alaga. Medyo tinanghali nga kami ni Boss Commander sa palengke mga kaprobinsyano.
ay,
Kaya itong aming mga alaga eh talagang ginutom din. Hindi naman halata dito sa aking mga alagang Peking duck. Hindi nga ako nainip dito at kay bibilis lumaki.
okay,
Sabado nga pala ngayon mga kaprobinsyano kaya naka-schedule din sa paglalaba si Boss Commander. Kahit medyo umuulan-ulan nga mga kaprobinsyano, ituloy lang sa paglalaba. Sabi ko naman sa kanya eh mapapawi ang kanyang pagod dahil lulutuan ko siya ng isang mabisang ulam kung saan nga eh siya ang may request nito.
dam, to,
Nilamas ko nga pala muna sa asin yan para kahit papaano ay mabawasan ng lansa. At nung mahugasan na nga natin ng mabuti, ito't igagayak naman natin yung ating mga gagamiting rekados.
sa,
Siguro naman ay may clue na kayo sa ating gagawing luto ngayon mga kaprobinsyano. Yung ganitong lutuin nga ay swak na swak sa panahon natin ngayon dahil masarap ngang humigop ng sabaw, lalo na kapag ganitong medyo malamig ang panahon.
yung, dahil, lalo, hon,
Bali ang lulutuin nga pala natin ngayon ay walang iba kung hindi sinigang sa miso na ulo ng salmon. At habang ginagayak nga natin itong mga sangkap, ay mag-shoutout muna tayo ng ilan sa ating mga supporters.
kap, us,
Unang-una na nga po pala dyan si Sir Warren Aquino, Bjorn Sanico, Elmer Manggad, Gerardo Paragas, kay Sir Warren Panotes.
no, Herad, at
Idagdag na rin nating i-shoutout si Sir Bachus Palardon, Percival Pineda, si Nix Franco, ang kanyang tropa na si John Nico Aguilar.
si Per, Tangko,
At ang panghuli nga po muna natin i-shoutout ngayong araw ay si Sir Jerry Santiago, Jason Gapas, Roel Cortez, Aldrin Lopez, Sir Raymond Martinez.
ay, J, Roel, at si
Maraming salamat po sa inyong suporta sa ating munting page. Ito at mabalik na nga tayo mga kaprobinsyano sa ating niluluto.
H,
Yung miso nga pala ay sinabay na natin sa pagigisa ng bawang sibuyas at luya.
to, at kaya,
Sabay na nga rin yung kamatis. Kapag kumulo na nga ng maganda-ganda ay ilalagay na natin itong sitaw at labanos.
tapos,
Hintay lang natin kumulo ito ng ilang minuto mga kaprobinsyano.
no,
Pwede na nga rin natin ilagay itong ulo ng salmon na kung saan nga eh hindi ko na pinirito. Yung iba namang nagluluto nito mga kaprobinsyano, eh pinipirito muna para maalis yung lansa. Pero dahil bersyon natin ito, eh hindi na natin prinito. Pinakulo ko nga lang ng ilang minuto. Tapos nilagay ko na rin itong mustasa, siling panigang at ilang pirasong hipon. Sandaling kulo nga lang yan mga kaprobinsyano at huli nga nating ilalagay eh itong piniga nating bunga ng sampalok para makuha nga natin yung solid na asim nitong sinigang sa miso. At kapag ganyan ang datingan ng ating ulam, eh yan ang senyales para tikman muna natin.
Tara, tikman muna natin mga kaprobinsyano itong ating uh, sinigang sa miso na ulo ng salmon na may kasamang kaunting hipon. Ngayon na may sabaw mga kaprobinsyano. Mm. Dilaw. Mm-hmm. May laban yung asim talaga niya. Ayos na. Ayos na. Ayos na. Goods na.
At dahil goods na nga ang ating sinigang sa miso, ito at sandukin na nga natin mga kaprobinsyano. Sa mga oras kasi na ito, eh Tom Jones na yung aking mag-ina. Ayun no, pinlating pa nga ng bahagya. Sinigang sa miso na ulo ng salmon na may kasamang hipon. Abe, tara po't samahan nyo na po kaming mananghalian mga kaprobinsyano.
Kain na po tayo mga kaprobinsyano. Tom Jones na, ang madlang people. Higop po muna tayo ng sabaw. Hmm. Solid yung sabaw. Iba talaga yung miso. Nakakamiss talaga mga kaprobinsyano. Hmm. Yan. Hindi ko na pinirito mga kaprobinsyano para yung balat niya masarap kasing kainin. Gawa ng parang malagelatin yung balat niya. Lagyan natin ng pampagana sa usawan. Kain po. Hmm. Mm-hmm. Solid. Sarap ng mata. Mm.
Kain na po tayo. Sarap ng, ng hipon mga kaprobinsyano. Sarap. Panalo po sa lasa.
Yan, kain na tayo mga kaprobinsyano. Kaya ang ating ulam ngayon ay sinigang sa miso na ulo ng salmon. Kain po. Mm. Solid na solid sa sarap mga kaprobinsyano. Kasi sinamahan pa natin ng hipon. Mm. Ano, no? Yan o, tingnan nyo mga probinsyano yung salmon, no? Mm. Parang gelatin ah. No, laki ng mata. Okay, good na good.
Talagang pagpapawisan mga kaprobinsyano pag ganito ulam. Samahan pa ng pampagana sa usawan eh. Kain po tayo. Mm. Mustasa. Mm. Sitaw. Mm.
Pagkaganito nga naman ang ulam mga kaprobinsyano, paniguradong masasagad na naman ang kain eh.
Kakain mga kaprobinsyano, pagkakain ulo. O Sabaw.
Para ba yan mga kaprobinsyano, maraming salamat po ulit sa inyong suporta sa ating munting page. Kung nagustuhan nyo nga po yung ating luto serye ngayon, eh baka naman isang like and share naman dyan.
Kung isang
Hanggang dito na lang po muna. Bye!